So what's up mga keepers? Good morning, ano? Dahil maulan ngayon, kinuha tayo ngayon ng live foods, yan. Basta kapag maulan, kinukuha na natin yung mga kitikiti kaysa maging lamok pa. Makadengge pa sa atin, kaya kunin lang natin. Kaya malaking tulong tong pag-isda natin kasi nababawasan yung mga lamok, yan. You know, mga lamok natin. Pakain natin yan, linisan pa natin yan. Kaysa maging lamok niyan, pakain na lang natin yan sa isda, yan. Tipid pa sa live foods. Ano. Kaysa bilhin mo pa to, ano. Taba niyan. Ano, grabe. Kaysa maging lamok, pakain na lang natin sa balon mollies. Kaya malaking tulong na mag-isda tayo dito. Para yung mga lamok niya nauubos natin. Yan. Para sa mga nagtatanong, kung pinapakain ba natin to lahat, yan. Pag di natin to napakain lahat, tatapon natin yung sobra kasi baka maging lamok pa. Di tayo nag-i-stock nito ng kitikiti kasi mahirap na baka maging lamok pa. Magkasakit pa tayo. Yan o. Tara, linisan natin to. Update ko kayo guys pag nalinisan natin. Kaya tara, let's, let's go. Linisan natin. Tapos na natin malinisan yung kitikiti. Tara, pakain na tayo sa ating mga kitikiti. Yan o. Natin yan. Hirap kasi humawak pag isang kamay lang yan. Ano, pakain na tayo. Mga live foods. Ano. Busog na naman yung ating mga balon mollies. Yung sobra dito kasi sobrang rami nakuha natin. Ano. Yan. Busog na naman sila. Yung sobra dito, tatapon natin to. Baka kasi maging lamok pa. Kaya di natin to papa mihin kasi baki baka maging lamok pa. Kaya hmm, kain muna tayo dito. Yan. Busog na busog sila sa kitikiti. Linisan natin to bago natin to pinakain. Baka magkasakit sila. No? Ano sa kabila. Tama na yan. Marami pang natira. Dito sa kabila, ayan, oh, may mga kitikiti na yan dyan. Yan. Tama na to. Sobrang rami pa natira, oh. Ano pa nga ba yan yung gagawin? E di tatapon na natin yan. Baka maging kitikiti pa yan. Dito natin yung tatapon sa lupa. Para pag walang tubig, di yan mabubuhay. Yan, yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Tapan natin yan. Yan. Pabayaan lang natin yan dyan. Mamamatay na yan. Kasi walang tubig. Yan. Napay natin. Setup natin ngayon sa ating outdoor setup. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Napakain natin sa ating mga to, isda. Nakatipid tayo ngayon sa live foods. Kung nakabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating mga videos. Thank you guys.